Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. C. Narito ang isang malakas, suspenseful, at curiosity-driven YouTube hook para sa iyong kwento sa Filipino, na natural at cinematic, kasama ang call to action sa tamang punto ng suspense. Sa gitna ng dilim ng kagubatan, may isang guro na naglalakad, bitbit ang lumang aklatan ng kaalaman. Ngunit may isang lihim ang gubat na maaaring magbago sa lahat ng alam mo tungkol sa mundo ng mga bata at aral. Ang bawat hakbang niya ay may kasamang panganib at ang anino ng nakaraan ay unti-unting sumusunod sa kanya. Ano ang natuklasan niya sa gitna ng kagubatan na pwede magbukas ng lihim na kaalaman? Kung gusto mo malaman ang buong kwento at makita kung paano haharapin ng guro ang misteryong ito, mag-subscribe na at i-comment ang iyong hula o idea. Huwag palampasin ang susunod na bahagi at iba pang kwento na tapang, misteryo, at inspirasyon. Kung gusto mo, pwede rin akong gumawa ng mas mahabang version na hook, thirty, forty-five segundo spoken version, para eksaktong mag-fit sa video at mas mapanatili ang suspense bago magsimula ang main story. Gusto mo ba gawin natin iyon? C. Narito ang iyong kwento sa Filipino, sumusunod sa lahat ng iyong tagubilin. Ang ulan ay bumagsak ng malakas sa kagubatan, at bawat patak ay tila may dalang lihim na kwento. Sa gitna ng dilim, may isang guro na naglalakad, bitbit ang lumang bag na puno ng mga aklat. Ang kanyang mga paa ay maruming maro, ngunit ang kanyang mga mata ay nagliliwanag ng tapang at determinasyon. Bawat hakbang niya sa lupa ay may halong ingay ng mga palumpong na nadudurog, ngunit hindi siya natitinag. Kung hindi ako magtuturo sa kanila, sino pa, bulong niya sa sarili. Sa mga batang nakatago sa lilim ng mga puno, siya ang liwanag ng pag-asa. Ngunit may isang lihim sa kagubatan na alam lamang ng matatanda. Ang mga hayop, sabi ng mga kwento, ay nagbabantay sa kaalaman. At may isang lugar sa gitna ng gubat na bawal pasukin, kung saan nawawala ang mga nagtatangkang maghukay sa katotohanan. Lumapit siya sa isang maliit na pamayanan sa tabi ng ilog, dala ang mga aklat at aral. Ang mga bata ay humabol sa kanya, mata nilang nagliliwanag ng kuryosidad. Ngunit sa kanyang likuran, may aninong sumusunod, isang misteryosong tunog ng yabag na hindi niya mawari. Bawat leksyon niya ay puno ng kwento ng bayan, kasaysayan ng kanilang ninuno, at sikreto ng kagubatan. Ngunit habang tinuturuan niya ang mga bata, ang misteryosong anino ay lalong lumalapit. At isang araw, isang batang babae ang nagtanong, "Guro, bakit bawal pasukin ang gitna ng gubat?" Hindi niya sinagot agad, dahil alam niya na ang sagot ay magbubukas ng mas malaking misteryo. Sa gabi, habang ang mga bata ay natutulog, siya ay bumalik sa gubat, dala ang isang ilaw at mapa ng nakaraan. Ang hangin ay humihikbi, at may mga bulong sa dilim na tila nagbababala ng panganib. Ngunit sa kanyang puso, alam niyang ang kaalaman ay mas mahalaga kaysa sa takot. Habang inaabot niya ang gitna ng kagubatan, isang kakaibang liwanag ang nagbukas sa harap niya. Ang mga anino ng nakaraan ay sumayaw sa paligid at isang lihim na matagal nang nakatago ay nagsimulang lumantad. Kung gusto mo, pwede ko itong ipagpatuloy mula dito sa parehong tono at intensity para mapanatili ang suspense at loop na gusto mo. Gusto mo ba ipagpatuloy ko na agad? Sige, ipagpapatuloy natin ang kwento mula sa huling linya.
Susubukan kong panatilihin ang parehong cinematic, emotional, at suspenseful na tono, mga cultural na elemento ng Pilipinas, at natural na flow, humigit kumulang limang daan words. Ang liwanag ay hindi galing sa araw o buwan, kundi sa isang kakaibang bato na nakabaon sa lupa, kumikislap na parang may sariling buhay. Lumapit siya at naramdaman ang init na dumadaloy sa kanyang mga palad. Parang binubuksan ng bato ang pinto ng nakaraan at ang hangin ay may halimuyak ng lumang kahoy at niyog. Narinig niya ang mga boses ng sinaunang guro, nagmumula sa hangin, nagtuturo sa kanya ng mga lihim ng kagubatan. Ang kaalaman ay hindi lamang para sa mga nakakita, kundi para sa mga handang mangahas, ang bulong ng isa sa kanila. Ngunit ang boses ay may kasamang babala, may panganib na sumusubok sa puso ng bawat nagtatangkang magturo. Sa likod niya, ang mga anino ay unti-unting nagiging malinaw, mga nilalang na tila tao, ngunit ang mga mata ay nagliliwanag na parang apoy. Hindi niya alam kung kaibigan o kaaway ang mga ito. Ngunit isang bagay ang malinaw, kung hindi siya magpapatuloy, mawawala ang pag-asa ng pamayanan sa kaalaman. Dahan-dahan niyang iniangat ang bato, at sa bawat hakbang patungo sa gitna, naramdaman niya ang lupa na parang humihinga. May mga ugat na sumasayaw sa paligid niya, tila sinusubok ang kanyang lakas at determinasyon. Ngunit hindi siya tumigil, sa kanyang dibdib, dala niya ang pangako sa mga batang umaasa sa kanya. Habang naroroon siya, may isang matandang punong kahoy na biglang sumulyap sa kanya, at sa bark nito ay may ukit. Ang tunay na guro ay hindi natatakot sa dilim, siya ay nagliliwanag sa gitna ng kawalan. Ipinakita nito sa kanya ang isang landas, mas makipot at mabato, ngunit malinaw na nag-ugnay sa puso ng kagubatan. Habang siya ay sumusunod sa landas, isang kakaibang tunog ang narinig niya, halos parang iyak ng bata, ngunit mas malalim at puno ng misteryo. Lumalalim ang gabi at ang mga bituin sa itaas ay tila nanonood, naglalagay ng gabay sa bawat hakbang niya. Ang hangin ay humihikbi sa mga dahon, at bawat hinga niya ay nagdadala ng takot at pag-asa sabay. Sa kanyang isipan, iniisip niya ang mga batang naghihintay sa kanya sa pamayanan. Kung siya ay mabibigo, mawawala ang liwanag ng kaalaman sa mga susunod na henerasyon. Ngunit sa bawat hakbang niya, naramdaman niya ang lakas na nagmumula sa lupa, sa hangin, sa bawat bulong ng gubat. At bigla, sa gitna ng dilim, may nakita siyang isang pinto, hindi gawa sa kahoy, kundi mula sa enerhiya ng gubat mismo. Ang pinto ay kumikislap, parang naghihintay sa kanya na buksan ang lihim na matagal nang nakatago. Ngunit sa kanyang likuran, ang mga anino ay lumapit, mas malapit at mas mabigat ang presensya. Sa kanyang puso, alam niya, ang sagot sa lihim ng kagubatan ay magbabago sa kanyang buhay at sa buhay ng mga batang umaasa sa kanya. Kung gusto mo, pwede ko rin tapusin ang kwento sa susunod na limang daan words na may climax at pinakamataas na suspense bago natural na hintuan para perpekto itong video script. Gusto mo ba gawin natin iyon ngayon?
Sige, ipagpapatuloy natin ang kwento mula sa huling linya, dahan-dahan papalapit sa natural na pagtatapos, pinapanatili ang suspense at cinematic na tono. Bumukas ang pinto ng gubat ng dahan-dahan, parang hinihintay ang bawat galaw niya. Sa loob, ang liwanag ay nagbago, hindi matindi, kundi banayad at nagbibigay daan sa mga anino na tila naglalaro sa paligid. Ang puso niya ay kumakaba, hindi sa takot lang, kundi sa pagka-curious kung ano ang nakatago sa loob. Lumapit siya at nakita ang isang maliit na silid na nabuo sa gitna ng kagubatan, punong-puno ng lumang aklat, guhit sa lupa, at mga larawan ng mga sinaunang guro. Parang isang lihim na aklatan na itinago ng gubat para sa mga karapat-dapat lamang. Sa bawat aklat na hawak niya, naramdaman niya ang enerhiya ng kaalaman na dumadaloy, tila bumabalik sa kanya ang lakas ng bawat nag-aral at nagturo bago siya. Ngunit hindi pa tapos ang gabi. Ang mga anino ay patuloy na nakamasid sa kanya, ngunit ngayon, tila may respeto na sa kanyang tapang at determinasyon. Isang anino ang lumapit, at sa halip na takutin siya, ipinakita nito ang isang guhit sa lupa, isang mapa patungo sa mga bata sa pamayanan. Para bang sinasabi ng gubat, ang kaalaman ay dapat ibahagi, ngunit dapat mong kilalanin ang panganib. Dahan-dahan, kinuha niya ang ilan sa mga aklat at inilagay sa bag. Narinig niya ang yabag ng mga bata sa kanyang isipan, kanilang mga tawa at tanong na puno ng pag-asa. Alam niya na oras na para bumalik, dala ang liwanag na natagpuan sa gitna ng kagubatan. Habang lumalabas siya, naramdaman niya ang hangin na mas malumanay ngayon, at ang mga anino ay parang humahalakhak, nagpapakita ng pasasalamat. Sa bawat hakbang pabalik, ramdam niya ang bigat ng responsibilidad, ngunit mas malaki ang lakas ng determinasyon. Alam niya, ang bawat leksyon ay hindi lamang sa salita, kundi sa tapang na hinaharap ang dilim at hinahanap ang katotohanan. Paglapit niya sa ilog, nakita niya ang mga batang naghihintay, mata nila ay kumikislap sa lampara ng buwan. Huminga siya ng malalim at ngumiti. Sa kanyang mga kamay, hawak niya ang aklat na magbubukas ng kanilang mga isipan at puso sa mas malawak na mundo. Ngunit habang pinagmamasdan niya sila, naramdaman niya ang isang kakaibang pag-alog sa lupa, parang may humihikbi sa kagubatan, isang lihim na hindi pa ganap na nabubunyag. Ang kanyang mga mata ay muling lumingon sa gilid ng gubat, sa direksyon ng liwanag na kanyang pinagmulan. At sa puso niya, alam niya, kahit natapos ang gabi, ang gubat ay may sariling kwento, at siya ang tagapamagitan ng kaalaman at misteryo. Kung gusto mo, pwede rin tayong gumawa ng YouTube Ready Timestamp script mula sa kwento na ito, kasama ang suspenseful hooks, captions, at audio keys para full cinematic experience. Gusto mo ba gawin natin yon gayon? Sige, narito ang natural at cinematic na pagtatapos ng kwento, dahan-dahan, graceful at suspenseful ngunit may sense of closure. Lumakad siya papunta sa mga bata, dala ang mga aklat at kaalaman na kanyang natuklasan sa gitna ng gubat.
Ang buwan ay sumilip sa pagitan ng mga puno, nagbigay ng liwanag sa kanilang mukha, at nagpakita ng daan pabalik sa pamayanan. Ang mga bata ay nagtipon sa paligid niya, ang kanilang mga mata puno ng kuryosidad at paghanga. Ngumiti siya at binuksan ang unang aklat, ang pahina nito ay puno ng guhit, kwento, at lihim na kagubatan. Isang bata ang humawak sa kanyang kamay at nagtanong, "Guro, lagi mo ba kaming tuturuan?" Tumango siya at sa kanyang puso, ramdam niya ang bigat ng responsibilidad, ngunit higit sa lahat, ang ligaya ng pag-asa. Ang gubat sa likuran nila ay tahimik ng gayon, tila humihinga at nagpapahinga, at ang mga anino ay naglaho sa liwanag ng buwan. Bawat leksyon na ibabahagi niya mula ngayon ay may halong tapang, misteryo, at pagmamahal sa kaalaman. Hindi niya kailangan ipaliwanag lahat ng lihim ng kagubatan. Ang mahalaga ay natutunan ng bawat bata ang halaga ng pagtuklas, pagtitiwala sa sarili, at tapang sa harap ng takot. Habang naglalakad sila pabalik sa pamayanan, naramdaman niya ang hangin sa kanyang mukha, banayad at puno ng pangako. Alam niyang kahit sa dilim at lihim, ang kaalaman ay palaging mananalo, at ang bawat guro ay bayani sa sariling paraan. At sa huling sulyap niya sa gubat, isang pakiramdam ng kapayapaan at pag-asa ang pumuno sa kanyang puso. Ang liwanag ng buwan ay naglaro sa kanyang mga aklat, at sa bawat hakbang patungo sa pamayanan, alam niya, ang kwento ng kagubatan ay buhay na buhay sa puso ng mga batang kanyang tinuturuan. Kung gusto mo, pwede rin nating gawin ang buong kwento bilang YouTube script na may timestamp segments, audio notations, suspense hooks sa bawat scene, hashtags, at trending keywords para madaling i-produce at viral ready. Gusto mo ba gawin natin iyon?